Trip. Road trip? Sabi mo road trip. Say road trip.
Sa road trip.
<laughs>
Road trip.
Road trip. Ate, saan yung tubig natin dyan?
Zoom zoom.
So,
Binigay yung tubig ko.
Zoom zoom. Square square.
Broom, broom. Ah. Ito ay nauuhaw.
In eight hundred meters, at the
Ilan ba yung tubig niya?
Sa.
roundabout, take the second exit.
Mm.
Oh, dali ka. Uwi. Water. Spa.
aba kayo ng mangrove sa punong-puno na yan.
Alam mo. Pag may natanaw kang mangrove. Ayan oh, mga mangrove.
Mangrove, zoom zoom, krung krung.
May coffee shop din dyan.
Coffee shop, alam din naman ko.
Hindi, kung sakaling di tayo papasukin, sabihin nyo, magkakape po.
In two hundred meters, at the roundabout, take the second exit, and then keep left.
And then, keep left. Take the second exit and then keep left. Uh, ay.
At the roundabout, take the second exit, and then keep left.
Asan ang second exit? One. La. Ah, ito, Mangrove Beach. Oh, ito. Ala, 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 ala.
Keep left.
<laughs> Ala, ala. Ano pala to, oh.
Hindi tayo four wheels. <laughs>
Road trip. <laughs> Takot si Kuya, oh.
Hindi tayo four wheels. <laughs>
<laughs> Sabi siguro ng dalawa, saan saan tayo dinadala ni Jaja. <laughs> Chay, chay, chay. <laughs> Saan saan tayo dinadala ni Isa? Ay, ni Jaja. Tapos bawal pala pumasok ng ano. Ng hindi mag, ano.
Ganda ng disyerto dyan.
Toryo, are you okay?
Kotse pa naman yung gamit nila, kuya.
<laughs> Tatakot na ni Kuya George kasi ano, ano nito? Baka singilin daw siya ng kumpanya. Pero siya, ang bilis niya pa rin magmaneho, oh.
Bilis ito.
Lo, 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 alikabok. <laughs> Wala kami pambayad ng maintenance, uy. <laughs> Si Ram nagmamadali yan. Yung nasa likod ko si Ram. Sige, mauna ka na. Ah! <laughs> Alikabok. Alikabok. Galing ni Waze ha. Kita pa din to ni Waze kahit wala nang address.
Malayo din. Saan ka pumunta? <laughs>
Saan ka punta? To the moon. Ang gulong ni Kuya. <laughs> Tumawa si Kuya George. Ay, Kuya, kinakabahan ka na ba? <laughs> Ayan, lokohin mo sila. Kinakabahan. <laughs> Abalo ka na ba, Kuya, sa sasakyan mo? <laughs> Daddy, maganda kang picture at dyan ngayon sa taas, yung nasa gitna ng disyerto.
Hindi, haya.
Dapat pala nagdala tayong tuwalya, te. Oh, ja, ja. <laughs> Kasi si Isa, pag ano, pag gusto niyang tumampisaw dyan.
Yeah, yeah, yeah.
Buti na lang may patag tong da- daan.
Kaya pa.
Pag hindi.
Ah, yeah.
Kung hindi, hindi tayo tutuloy ah.
Pag tag ay pag tagulan.
<laughs>
<laughs> Hindi ako wala umulan dito.
Pag umuulan, pero ano.
Ayan na.
Hala, meron ding taas na ganun dyan. <laughs> Baka mapapasukin.
Ano?
<laughs> Tinataas, yung parang sa ano.
Ah, hindi yan.
<laughs> May gate. Ayan o.
Papapasukin tayo dyan.
Pinapasok siguro ng tubig tong gilid nito. Ano, no?
Ah, may ano nga din.
Uh,
Hindi, up and down lang yan. Ano yan? Beach instruction. Entrance.
stop.
Ano? No driving on dunes.
Ito, walang cooking. No barbecue dunes.
Okay.
No camping dunes.
May, may ano? May bayad?
Diba?
Ah, may bayad! Day pass forty? Cafe. Mga lahat-lahat na, uy!
<laughs>
Gamitin ng Imperator.
Gamitin ng mga...
Mahal ng entrance, no?
Gamitin mga pribilehiyo.
Diba? Diba, Isa? Nandito na tayo, kayo talaga atras agad. Huwag ganun, huwag niyo ipahalatang mahirap kayo. <laughs> Pag may nag-question, sabihin niyo lang, eh, Arbab, mudira, mudira. <laughs> Ituro niyo agad ako. Atras agad itong dalawa to. Suko agad sa laban. Wag na, mahal. May pera tayo, uy. <laughs> Sa katapusan na ako iiyak. <laughs> Sana ipasweldo ka pa para yung bibigay mong one thousand. Yun yung papapalit natin ng dollars.
Kaya nga, sana nga hindi mat- matuloy si, ano,
Kasi wala na akong cash.
yung, sana hindi pa na,
Okay.
<laughs>
papasok pa nga sa bangko yun eh.
Ayaw nga, idaan pa ng bangko tapos oo nga.
Kaya dapat, kumpleto ang sahod ko para hindi mag,
Bakit yung bangko mo ba? Inactivate niya na yung bangko mo?
hindi.
Ay, baka maano na yun.
Oo, lagi nga.
Hindi ba na-activate yung bangko niya?
Ulit mo lang eh. Ikaw yung pinakasabi mo.
Sabi mo, ayusin mo.
Uh,
Ay, kayong dalawa.
Uh, lagi nga nagme-message yung ano.
Kayong dalawa, hindi kayo mabubuhay nang wala ako.
hmm. So, hindi ka rin mabubuhay pag wala kami.
<laughs> Totoo naman.
<laughs> Lukoy mo si, ano, yung sasakyan nila, o bako-bako na. <laughs> Habang, ma, habang uma, <laughs> habang umaano eh.
Tawagan mo si Kuya George, ah. Tatakot ka na ba, sabi mo?
<laughs>
Sabi mo, magbabayad daw kayo, nilibre ko lang kayo. <coughs>
Yan ba yung ano ni George?
Bayo ko sa'yo.
Sabi telepono.
Baka nagbibideo siya.
Hindi, nag-uusap bata.
Nag-uusap silang dalawa.
Oo.
Ta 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 ta.
Nag-uusap ba?
Layo din pala eh, oh.
Kaya nga. Kaya mahal ang ano, entrance. Kasi,
Si Kuya, may number ka kay Kuya dito.
Wala din. Kailangan mag-spend ng one fifty sa cafe. Ano yan?
Ano yung binaanan? McDonald's sa ba?
Daddy, dali mo yung cellphone pagbaba. Magandang pang-picture yun sa'yo.
Wala nang ano?
Ano?
Wala nang space.
May problema din yan sa'yo kasi hindi nakaka-airdrop.
<laughs>
Kaya wag mong sinasabing yung cellphone ko.
Sa'yo nga eh, kahit ako hindi nakaka-airdrop.
Hoy, na-airdrop ko yung akin sa iba. Yung sa'yo ang ayaw.
S, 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 S.
Tapos paglabas natin, hindi na siya yung gwardiya. So, paano yun?
Pagpapasok lang naman tinitik.
Hindi, sabi niya kasi, sige, umalis ka muna, lilibre ko yung dalawang sasakyan. I-check niya daw kung dalawa o isang libre. Ala, ang ganda nung sulat na yun, Tio, The Mangrove Beach. Wala na akong na-vlog kasi yung taga-video ko eh.
Ayun na.
Ito, ibibigay ko to sa'yo. Kasi ako, para yung panalo mo maiano ko.
Ay, wa. Baka ganito din yung gagawin nila, Kuya George, sa project nila. The Mangrove Beach. Bumibitaw nga din, oh, yung airplay ko dito. Gusto ko na bumitaw.
Mm. <laughs> Mm, magsalita ka na. Tamad ka lang magsalita. You say daddy and mommy. Mommy?